Magandang araw mga kabopols. Sa tuwing nagpupunta ako sa coffee shop tulad ng Starbucks, madalas ako makapansin ng mga konyong nagmamagaling sa harap ng counter. Yung tipong inaaway yung cashier o barista kung bakit daw yung cappuccino nila ay kalahati lang o bakit ang espressong in-order nila ay sobrang liit at napakakonti daw, na akala mo naman dinadaya o ini-scam sila ng mga barista. O baka ikaw ay first timer sa Starbucks at pagtingin mo sa menu ay nalula ka sa sobrang daming pagpipilian pero nahihiya kang magtanong. Tara mga kabopols, makinig ka muna at ipapaliwanag ko yung iba't ibang uri ng kape. Yung pinaka-basic lang, para next time, alam nyo na kung anong inaasahan nyo bago kayo magreklamo. Una, espresso. Karaniwan sa mga coffee shop kagaya sa Starbucks, halos lahat ng kape ay galing sa espresso machine. Ang espresso machine ay yung maingay at malaking makina na makikita mo mismo sa shop nila. Sa makinang ito, ang mainit na tubig ay dumadaan sa giniling na coffee beans sa mataas na pressure na nagreresulta sa kapeng tinatawag na espresso. Ito yung concentrated or purong shot ng kape na may sobrang matapang na lasa at aroma. At dahil nga ito'y pinakapurong klase, isiniserve lang to sa napakaliit na tasa. Kapag umorder ka nito, kadalasan tatanungin kayo ng barista kung single, double, or triple. Kaya hindi ka na dapat magulat o magreklamo kapag first time mong o-order ng espresso. Alam ko yun ang pinili mo kasi yun ang pinakamura. Pero hindi ito recommended sa mga first timers sa kape dahil sa sobrang intense na flavor. Ang espresso ang pinaka-foundation ng mga pinaka-basic na kapeng ipapaliwanag ko. Pangalawa, Americano. Ang Americano ay simple lang. Espresso na dinagdagan ng mainit na tubig. Hindi kasing intense ng espresso ang lasa kasi may tubig na. Tinawag siyang Americano kasi noong World War Two, yung mga Amerikanong sundalong nakadestino sa Europa ay masyado daw silang natatapangan sa espresso, na paboritong kape ng mga Europeano. Kaya pinapadagdagan daw ng mga Amerikano ng mainit na tubig ang espresso. Cafe Latte. Isa sa mga pinakasikat na kape. Ang latte ay combination ng espresso at steamed milk o yung pinainit na gatas. Tapos may manipis na milk foam sa ibabaw. Ang milk foam ay yung layer sa ibabaw ng gatas. Pag tinitigan mo ng mabuti, parang pinong-pinong bula na nabubuo pagkatapos mong ma-steam or mainit yung gatas. At dahil nga may milk foam sa ibabaw, ang latte ay nagkakaroon ng creamy at smooth na texture.
Karaniwang hinahaluan ng flavor ito tulad ng vanilla, caramel, hazelnut, o Spanish or condensed milk, o anumang available flavor ng coffee shop. Ang salitang latte ay Italian word na ibig sabihin ay gatas. Kaya cafe latte, coffee with milk. Dako naman tayo sa cappuccino. Sa aking obserbasyon, wala nang masisikat pa kaysa sa cappuccino. Bakit? Kasi tunog mayaman, tunog imported, tunog sosyal at parang sophisticated ang dating. One cappuccino please, take out. Angas, di ba? Pero karamihan sa mga umu-order nito ay hindi naman alam ang kaibahan niya sa latte. Ang cappuccino ay halos parehas lang ng latte, pero may mas makapal na milk foam na halos kalahati ng baso. Madalas may toppings to ng cocoa powder or cinnamon. Ito yung madalas ireklamo ng mga konyong bopols kasi daw sa tuwing natatanggap nila yung kape, eh kalahati lang daw ang nakakarating sa kanila, na tipong tinitipid daw ng barista yung gatas. Pero ang totoo, hindi naman talaga sila nagtitipid. Pinupuno nila yan. Pero dahil halos kalahati nga ng tasa ay milk foam at dahil ang milk foam ay may pinong-pinong bula at puro hangin lang, pagkalipas lang ng mga ilang sandali ay nawawala na sila na parang bula. Ngunit kapag ang natanggap mong cappuccino ay merong malalaking bula na parang sabong panlaba, eh talagang dapat mong ibalik sa barista yan. Ibang-iba ang itsura ng bula sa milk foam. Ang milk foam ay pinong-pinong bula, uulitin ko lang, microscopic bubbles. Hindi bula na sinlaki ng joy na kinanaw mo sa kusina. Yung ibang customer kasi gusto nilang konting gatas pero madaming foam. Ang salitang cappuccino ay walang kinalaman sa kape. Ito ay hango sa salitang capuchin, isang sekta ng simbahang Katoliko sa Italia. Ang mga pari o praile ay merong kasuotang kahawig ng kulay ng ibabaw ng cappuccino. Medyo brown. Mocha. Kung mahilig ka sa tsokolate, ang mocha ay para sa'yo. Combination ito na espresso, gatas at chocolate sauce na kadalasang may toppings na whipped cream. Ang salitang mocha ay nagmula sa lungsod ng Mocha sa bansang Yemen, na kung saan ang kape na galing dito ay merong natural na lasa ng tsokolate. Macchiato. Ang macchiato ay espresso na may konting milk foam sa ibabaw. Kadalasan dalawa o tatlong kutsara ng milk foam, tas sinaserve din sa napakaliit na tasa. Mas nangingibabaw ang lasa ng kape nito kumpara sa cappuccino o latte. Ang salitang macchiato ay Italian word na ibig sabihin ay mantsa or marka. Kumbaga espresso na may konting marka ng gatas. Flat white.
Ang flat white ay parang latte pero may extra shot ng espresso at mas kaunti ang gatas. Kumbaga mas matapang to kaysa sa latte o cappuccino. Dumako naman tayo sa iced coffee. Ang Americano, latte at mocha ay kadalasang may iced version sila. Ang iced Americano ay espresso na may malamig na tubig at yelo o ice cubes. Ang iced latte naman ay espresso na may malamig na gatas at yelo. Samantalang ang iced mocha ay espresso, chocolate syrup, gatas at yelo. Yan ang mga iced version ng mga kapeng nabanggit ko kanina. Meron ding ice blended coffee drinks. Frappuccino ang tawag sa Starbucks. Pero may mga blended drinks din yung ibang coffee shop pero hindi frappuccino ang tawag. Meron tong espresso, gatas, ice cubes, tas base na hinahalo para maging smooth ang texture. Sabay ibe-blend gamit ang blender. Napakadaming flavors nito pero napakadali namang intindihin kasi kitang-kita naman sa menu yung mga pictures at yung pagkakaiba, kaya hindi na ako mag-focus dito. O ayan mga kabopols, sana naliwanagan kayo. Ayan lang yung pinaka-basic na available sa lahat ng coffee shop. Pero napakadami pang klase ng kape, depende sa coffee shop na papasukan mo. Kaya sa susunod na mag-order ka ng kape, subukan mo naman yung ibang klase ng kape, huwag lang puro cappuccino. At kung umabot kayo hanggang dito, subukan nyong i-explore at panoorin pa ang iba kong mga video. Huwag kayong puro entertainment at prank videos. Hanggang sa muli mga kabopols.